Hi, what's up mga meme? This is Rico Mori and welcome back to my channel. Ngayong araw pong ito ha mga meme, for today's video ay isa naman pong napaka-interesting na topic ang pag-uusapan natin. Hindi po muna tayo mag-share ngayon ha mga meme ng ilang mga pampaswerte kasi bagkus po ngayon meron po tayong i-share na isang napaka-powerful naman pong pangontra. Opo ha mga meme, kasi medyo marami rin po ang nagtanong sa atin ha mga meme hinggil sa paksang ito. At marami po ang mga nagtatanong kung ano ba daw mainam na pangontra dito ha mga meme sa mga problema nila. Yun na nga, kung halimbawa ko po ha mga meme, nakakaranas po ha mga meme ng mga uh, kamalasan ha mga meme na naidudulot po ng mga negatibong enerhiya nung baga mga kaso-kaso. Halimbawa kayo po ba nahaharap ha mga meme sa mga legal cases ngayon? Eh nako, yan po ang ating topic ngayon ha mga meme. At ngayon nga for today's video nga po ay tuturuan ko ng isang napakainam na pangontra dyan ha mga meme. Isang ritual po ha mga meme na magagamit po ninyo para kayo po ha mga meme ay manalo sa mga sinasabing mga kasong yan o yung mga sinasabing mga legal cases po ha mga meme na kinakaharap nyo po ngayon. O talaga ba? Opo ha mga meme. Kaya kung gusto nyo pong malaman kung ano pong napakainam na pangontrang ito sa mga sinasabing mga kaso-kasong yan na maaari nga po magdulot sa inyo ng kamalasan sa buhay nyo, ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito. O siya. Go mga meme! So, ayun na nga po ha mga meme, ngayong araw po ito ay nako, isa naman pong napaka-interesting na topic nga ang ating pag-uusapan. Kasi yun na nga, meron po tayong mga ilan ha mga meme na mga subscribers natin at mga followers na nagtatanong ho ha mga meme kung ano ba daw yung mainam na pangontra nga po doon sa mga sinasabing mga uh, negatibong enerhiya na dulot po ng mga sinasabi po ng mga pag-aaway-away po at yung mga sinasabing mga alitan ha mga meme na nahahantong po sa mga pagkakaso-kasuhan. Yung mga nagdidemandahan baga. Naku, kapag kaganyan po ha mga meme, negatibong negatibo po yan. Pwes, meron naman po tayo magagawang mga pamamaraan ha mga meme at mga ritual na pwede po natin gamitin ha mga meme para tayo po ha mga meme ay makaiwas sa mga sinasabing mga yan, mga negatibong enerhiya nga po at kamalasan na maidudulot sa inyo nan. Yung mga kaso-kaso na yan ha mga meme. At yun na nga, di ba nga po meron nga ngayon napaka-controversial ha mga meme na issue. May pamilyar po sa mga balita ngayon, eh, di ba meron po ngayon sinasabing yun nga yung controversial na kaso ha mga meme na bumalik ha mga meme after eight years. Doon po sa ano allegedly ay kaso po nung isang uh, host at comedy actor. O, hindi ko na babanggitin ha mga meme. Alam niyo naman siguro yung kung sino yun. Yun ha mga meme, yung mga ganun baga, halimbawa kayo po kumbaga may mga kinakaharap na mga kaso ha mga meme, tapos i, napakatagal na. Yung po bagang hindi pa rin nagkakaroon ng resolusyon at hindi pa rin bagang nagkakaroon ng uh, kumbaga closure ha mga meme. Tapos kayo talagang pinupugigi pa rin, talagang kayo Kumbaga eh, inaatake pa rin ha mga meme ng kamalasan. Pag kayo parang hindi pa rin talaga tinitigilan ha mga meme, eh mahirap po yan. Kasi parang lagi na lang iisipin nyo yan ha mga meme. Eh mahirap po yan ha mga meme kung ganyan na halimbawa kayo po may mga kaso tapos eh, nabibinbin ha mga meme, napakatagal. Eh hindi nyo alam kung anong status na ha mga meme, kung kayo po baga eh ma-acquit o madidismiss yung kaso nyo ha mga meme. Ako napaka-negatibo po ng ganyan ha mga meme kapag kayo po may mga kaso na kinakaharap ha mga meme, tapos eh napakatagal ng panahon eh wala pa rin resolusyon, wala pa rin kumbaga eh yung hatol ha mga meme, ang tagal-tagal ha mga meme. At diba ngayon nga po meron din nga pong napaka-controversial na issue dyan ha mga meme tungkol sa isang actor baga, sa isang host comedy actor baga, eh kilalang kilala niyo yan ha mga meme. Pero hindi na lang po natin babanggitin ha mga meme, syempre may pagkasensitibo po yan. Pero yun na nga po ha mga meme, katulad po nun, may allegedly nga po eh meron siyang kaso ha mga meme na sinasabing na-involve po siya doon sa isang kaso ng act of lasciviousness nga po, tapos yung kaso daw po ng rape. Tapos i after eight years, i akala niya wala na ha mga meme. Eh ngayon i bumalik ulit ha mga meme, tapos i ayan parang siya'y pinupugigi na naman po ha mga meme ng negatibong enerhiya na yan. So kapag kaganyan po ha mga meme, halimbawa kayo po nakaharap po sa mga ganyang mga legal cases, mga kaso-kasong ganyan ha mga meme, tapos hindi nyo maintindihan kung kailan matatapos yung mga lintik na kasong yan. Eh ito po ha mga meme, ito po yung napakainam na paraan o ritual ha mga meme na magagawa nyo po para makontra nyo po yan ha mga meme, para kayo tigilan nan, para yung mga kaso yan ay mawala ng tuluyan ha mga meme. Oh, talaga ba? Opo ha mga meme. At dito po ha mga meme sa ritual na ito, may gagamitin po tayo isang napaka-powerful na sangkap ha mga meme, na talaga naman po pinaniniwala ng ating mga matatandang mga ninuno na nakakapagkontra nga po sa mga negatibong enerhiya na yan, na dulot nga po ng mga yan, mga ganyang kaso-kaso, mga legal cases, mga away-away. At yun na nga, ito po yung napakainam din pong, yun nga, pangkonsensya ng mga tao. Lalong-lalo na po ha mga meme, yung mga usapin tungkol sa mga utang. Di ba sabi ko nga sa inyo, na-i-ano na po natin to, na-post na natin po to dati ha mga meme, tungkol sa sangkap na ito, na talaga lang pong ito po'y napaka-epektibo ha mga meme, na kung gagamitin nyo po na pangkonsensya nga po sa mga tao na halimbawa po may mga utang sa inyo na hindi na po nagbabayad na napakatagal na. Yun ay ko po. <laughs> Opo ha mga meme, kaya eto na, i-flex na natin siya ha mga meme. Kayo po ba ha mga meme, narinig niyo po ba ang mga pambihirang katangian at kapangyarihan ng isang sangkap na ito na talaga lang po pong napaka-powerful po ha mga meme sa pagkontra ng lahat ng mga negativities? O ano yan? Ito po ha mga meme, ang ating bunga ng ang-ang. Ayan po ha mga meme. O ito po ha mga meme, ang bunga ng ang-ang. Ito po yung na-picture na rin po natin dati ha mga meme dun sa una nating video tungkol dito. Pero ginamit po natin yun tungkol naman po sa utang. Tungkol sa paniningil po ng utang at pagbabayad ng utang ha mga meme. Kasi ito po yung napaka-epektibo din po talaga ha mga meme. Na yun na nga, pangkonsensya ng mga taong hindi marunong magbayad ng mga umutang sa inyo.
Oh, opo ha mga meme. At kung halimbawa kayo po ang may mga utang, ito rin po ang sagot ha mga meme, para kayo po'y makapagbayad na ng mga inutangan nyo na inugatan na ha mga meme, kayo po'y parang hindi nyo na naaalala. Eh pwes kapag ka ginamit nyo to ha mga meme, kayo po'y makakabayad na ng mga utang ninyo dun sa mga parang inugatan ng panahon ha mga meme na kinalimutan nyo na, kapal na mukha nyo. <laughs> So, Diyos. <laughs> Ay ko po. Eh nako, Sus Mariosep, eh wag pong ganyan ha mga meme kasi malas po yan. Alam niyo po ba ha mga meme na ang mga taong umuutang tapos hindi po marunong magbayad? Nako, yan po hindi umaasenso yan sa buhay ha mga meme. Kahit ano pa pong gawin nyo dyan. Eh pwes kung ganyan po halimbawa ha mga meme ang mga problema po ninyo, kayo po may mga pagkatatagal ng mga utang ha mga meme na hindi nyo na po kayang bayaran. Eh subukan nyo po ito. Kayo po'y maghagilap lamang po nito. Itong bunga ng ang-ang at gamitin nyo po ito ha mga meme. So ayan, oh, flex ko sa inyo. Yan. Ito po ha mga meme, para pong isang uri ng bunga po ito, pero parang hindi ko kasi maintindihan kung saan ba nanggaling ito. Kasi ito po ha mga meme, galing po ito sa ating mga hunter ng mga antingero. Ito po pinadadala lang po sa atin dito ha mga meme, galing pa po ito ng Sorsogon. Eh hindi ko nga alam kung saan ba nanggagaling, kung anong klase ang puno nito eh. Basta ito daw po ay bunga ng ang-ang at yan po ang bertud nito ha mga meme. Napakainam po nitong pangontra ha mga meme sa mga sinasabing mga negativities na yan na mga gawa nga yan, yung tungkol sa mga utang at yun nga, yung mga taong laging galit sa inyo, yung mga laging may mga kaso o yung may mga issue sa inyo ha mga meme. Ito po ang napakainam na pangontra dyan. At meron na po tayo nakakuha po nito ha mga meme. Siya po talaga, nako, yung kaso niya ay na-dismiss na ha mga meme. Pero hindi ko na po babanggitin, taga Davao po yun. Siya po ang kaso naman po niya ay ano din po yung tungkol po sa illegal dismissal. Idinimanda po siya nung tao niya. Oh, sabi ko, madam, yun po ang gamitin nyo, ito ang gamitin nyo. Eh sabi ko, subukan nyo po ito, madam, ito po ang ating bunga ng angat. Alam nyo po ba ha, mga meme, na-dismiss na yung kaso niya. Siya po ang nanalo. Hindi siya nagbayad doon sa nagdemanda sa kanya ha mga meme. <laughs> Serious. Kasi parang nag-ano eh, nag-awol po yung tao niya, eh parang nagdemanda po kasi parang ayaw niyang ibigay yung sweldo kasi nga, eh nag-awol naman. Eh ngayon, nagkaso sa labor ata. Eh ngayon, di nagkaso-kaso sila. Pero na-dismiss po yung kaso ha mga meme. Kaya mga ganyan po ha mga meme, mga sinasabi mga kaso-kasong ganyan. Halimbawa, yung mga kasong alitan sa mga, yan, mga chismis-chismis, mga marites ha mga meme. Kapag kaganyan po ha mga meme, eh ito po, gumamit po kayo nito ha mga meme. Subukan nyo po ito ha mga meme, ang bunga ng ang-ang. So paano ba ang paggamit nito ha mga meme? Nako, napakasimple lamang naman po ha mga meme, ganito po. Ito po ha mga meme ang bunga ng ang-ang. Kayo po'y mag-atikha lamang po nito ha mga meme. At ito po'y pwede po natin gamitin nga sa pagkontra nga sa mga negativities na yan ha mga meme. Nung mga sinasabing kaso-kaso na yan, ng mga demademanda at mga legal cases na yan ha mga meme. So paano ba ang pagganap nito? Yan nga po, kayo po'y kukuha lamang po ng isang pirasong bunga ng ang-ang na ito ha mga meme. Ito lang po ha mga meme, pwede po natin gawin ha mga meme tuwing araw ng Martes at Biyernes po ha mga meme. Kayo po'y mag-atikha lang po ng isang bunga ng ang-ang. Pagkatapos po ha mga meme, ito po'y gawin nyo po ng umaga. Mga around six thirty hanggang eight thirty po ng umaga ha mga meme. Yan. Kayo po muna ha mga meme, magtirik po muna ng isang kandilang puti ha mga meme habang ginagawa nyo po ang ritual na ito.
Yan, katulad po ito ha mga meme, may kandila po dito tayo sa tabi. Yan, pero bago natin sindihan ang ating kandila ha mga meme, mag-alay po muna tayo ng konting panalangin ha mga meme, tayo po'y magpetisyon na siya po'y maging tanglaw ha mga meme, at po'y magbigay sa atin ng gabay para ang ating ginagawang ritual ito ay talaga maging epektibong epektibo para sa atin ha mga meme. Yan, pagkatapos po ha mga meme, kayo po'y kumuha lang po ng kapirasong papel ha mga meme. Siyempre kapag ka may papel, kailangan po may panulat ha mga meme. Kumuha po kayo ng panulat kahit anong kulay po ng ballpen ha mga meme, okay lang po yun. Pagkatapos, anong susulat natin dito? Dito po natin isusulat ha mga meme yung pangalan po ninyo at yung birthday ninyo o yung mga taong may kaso, no may mga dinidinig na mga kaso ha mga meme. Halimbawa, asawa nyo o yung mga kapamilya nyo ha mga meme, mga kaibigan nyo, ganyan. Sulat nyo dito yung pangalan niya, tapos yung birthday niya, tapos kung sino po yung nagdemanda sa kanya o yung tao na kalaban niya dun sa kaso. Halimbawa, labor, o halimbawa, eh, meron kayong kaso tungkol sa utang, may dispute kayo sa mga yung mga property, sa mga pinag-aagaw-agawan, gusto nyo madismiss na o gusto nyo kayo ang manalo ha mga meme. Basta kahit ano pong kaso ha mga meme, isulat nyo po dito yung pangalan nyo tapos kung sino po yung kalaban po ninyo ha mga meme, doon sa nagdemanda po sa inyo o yung idinidemanda po ninyo ha mga meme. Dalawa po yan, kahit kayo po yung nagdemanda o kahit kayo po yung idinimanda. Yan, kahit kayo po yung kinasuhan ha mga meme o kahit kayo po yung nagdemanda ha mga meme. Ito lang po yung gagawin po natin ha mga meme para maging positibo po sa atin ito, para tayo po ang manalo dun sa kaso. So ganun po ha mga meme, sulat nyo lamang po yung pangalan nyo dyan, tapos birthday nyo, tapos yung pangalan din po nung tao na nagdemanda sa inyo. Siyempre kilala nyo naman po yun ha mga meme, may padalhan din na ng subpina ha mga meme, di kilala nyo na kung sino yung nagdemanda sa inyo. Pagkatapos po ha mga meme, kayo po ay tiklopin nyo po ito ha mga meme, tapos kayo po'y manalangin ha mga meme, magpetisyon kayo. Sabihin nyo, ibulong nyo dito ha mga meme yung intention po ninyo. Halimbawa, ano bang gusto nyo? Kayo ay manalo dito sa kasong ito. Halimbawa, gusto nyo madismiss na yung kaso, gusto nyo magkaroon na ng resolusyon. O mga meme, yun, hilingin nyo yung ganun ha mga meme, na magkaroon na ng katahimikan ng buhay nyo ha mga meme, matapos na yung kaso nyo, tapos madismiss na yan. O halimbawa, eh, kayo po ay ma-acquit na ha mga meme. Pagkatapos ito po ha mga meme, kunin po natin ang ating bunga ng ang-ang. Pagkatapos ito po ay itatali lamang po natin dito. Kayo po ha mga meme, ganyan po. Itatali lamang po natin siya dito ha mga meme sa bunga ng ang-ang. Kayo po ay maghahanda rin po ha mga meme na kapirasong taling kulay itim. At ito po itatali natin dito. O, ganyan lang po ha mga meme. Ganito lang po ha mga meme, itatali lamang po natin siyang ganyan. O, di ba ga? Pagkatapos ha mga meme, eto na ha mga meme. O, eto na po ha mga meme. Pagkatapos po natin maitali ito ha mga meme, ito po muna ha mga meme, i-activate po muna natin sa sikat ng araw ha mga meme para mag-manifest po talaga siya. Pagkatapos po natin ito mapa-activate sa sikat ng araw po ng mga fifteen to thirty minutes po ha mga meme, anong gagawin na natin dito? Ito po ha mga meme, ilulubog lamang po natin o ibabaon lamang po natin sa lupa sa ating likod bahay ha mga meme. Pero baka may magtatanong po sa inyo, paano halimbawa kung walang lupa? Halimbawa, simentado po yung bakuran ha mga meme. Eh okay lang po yan. Kayo po kumuha lamang po ng isang paso ha mga meme at lagyan nyo po yan ng lupa at saka nyo po ito ilubog doon ha mga meme. Ganun lang po. Pagkatapos po ito, ilagay nyo lamang po sa likod bahay po ninyo. Huwag po sa harapan ha mga meme. At hayaan nyo lamang po siya doon ha mga meme.
At makikita nyo, habang dinidinig yan ha mga meme, yan po'y kusa nang mawawala ha mga meme. Matatapos na po yung mga sinasabing mga problema nyo yan sa mga sinasabing kaso-kaso na yan o mga legal cases na yan ha mga meme. O, opo ha mga meme, subukan nyo po ito kasi meron na pong nakapanalo dyan ha mga meme sa kaso niya, yung nga pong taga Davao ha mga meme. Sinubukan niya po ito ha mga meme, itong ating ritual na ito. Talaga naman po siya tuwang-tuwa ha mga meme. Talagang, nako, eh, talagang nag-message sa atin, sabi niya eh, nako Rico, eh okay na okay yung binigay mo sa akin na ritual. Kasi positibo, positibo po yung nangyari sa kanya. Na-dismiss po yung kaso nila dun sa labor nga po. O, opo mga meme. O, ganun lang po ha mga meme, basta sabi ko nga sa inyo, basta kung ito po ha mga meme, susubukan nyo pong gawin, eh dapat po ha mga meme, kayo one hundred percent po naniniwala dito. O, ganun po ha mga meme, kasi ganyan po ang mga pagganap natin ha mga meme sa mga sinasabing ritual na ito. Kasi baka naman kayo ha mga meme, hindi po naman kayo naniniwala sa mga ganitong mga pamamaraan. Eh, huwag nyo na po itong subukan gawin ha mga meme, kasi baka ito po hindi rin po tumalab sa inyo kapag ka ganun ha mga meme. Pero kayo naman po ha mga meme, talagang naniniwala sa mga ganitong gawain at ganitong mga pamamaraan, eh nako, wala naman po sigurong dahilan ha mga meme para ito po'y hindi nyo rin po subukan gawin ha mga meme. Kung ito naman po ha mga meme ang makakatulong po sa inyo para malutas na po yung mga problema po ninyo. O, di ba ga? O, so ito po ha mga meme, kung po'y magtatanong ha mga meme kung saan po natin maaatikha itong mga bunga ng ang-ang, eh meron naman po tayong available po nito ha mga meme. At ito po ay ating pinalilimusan din po ngayon ha mga meme. May mga ilang piraso pa po tayo dito available. O so ito po ha mga meme ang ating bunga ng ang-ang. Kung kayo po ha mga meme mga interesado at gusto nyo pong makakuha at makaatikha po nito, eh mag-P M lang po kayo sa atin ha mga meme o tumawag po kayo. At ito po ipadadala ko rin po sa inyo. O so ito po ha mga meme ang bunga ng ang-ang. Subukan nyo po ito ha mga meme para malaman nyo po kung ano po ang maaaring maging epekto nito sa mga buhay ninyo. O so yun po ha mga meme, sana po may napultan na kayo mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra na naman sa lahat ng mga kamalasan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme!